Sa Frankenstein. But hopefully, if she gets back on time, she said she was gonna go and support me.
Enrique Gil at Liza Soberano, binasag na ang katahimikan sa kumakalat na issue na sila ay matagal nang hiwalay. Dahil nga sa napapabalitang hiwalay na ang dalawa, hindi na nga napigilan pa ni Enrique Gil na magsalita patungkol dito. Pinabulaanan ng aktor na talagang busy lang sila sa kanya-kanyang mga buhay nila ngayon, lalo pat may mga upcoming shows si Liza sa Hollywood, at siya naman ay busy din sa kanyang career. Narito nga ang naging interview kay Enrique Gil, at naisaad niyang sila pa din ni Liza Soberano.
Tinatanong nga ng lahat, ano na ba? Kayo pa ba?
<laughs> Yeah, we're happy. We're just really busy. We just realized that in life, parang we shouldn't always be just centered around each other. Alam mo yun, parang we can do more if we go, yeah, grow more during our own paths, and we can achieve more. And then, it just make us better.
Yeah.
So,
At wala naman talagang nangyaring hiwalayan sa kanila, sadya lang talagang pareho nilang gustong mag-grow muna, at patuloy pa din naman na susuportahan ang isa't isa. Ayon sa aktor, "We're happy, we're just really busy. I think we just realized na in life, parang we shouldn't always be centered around each other, we can do more, grow more, achieve more, and it just makes us better." Samantala, marami namang mga videos ang dalawa na magkasama at sobrang sweet pa din, lalo na sa kani-kanilang mga social media accounts. Wala namang pinagbago sa dalawa, mas nagiging kampante sila ngayon dahil nakikita nila ang growth nilang dalawa, kahit hindi naman palaging nasa tabi ng isa't isa. Pagklaro nga din ni Liza, ang nilo-look forward niya ngayon ay ang pagiging magaling na aktres sa ibang bansa, at marami pa siyang gustong patunayan at magbahagi ng kanyang galing sa pag-arte, at nang makilala na din bilang isang individual na aktres, na hindi lang laging nakadikit sa ka-love team, gaya ng pagkilala sa kanya sa Pilipinas bilang real-life partner ni Enrique Gil. Anya ay sa kasalukuyan meron na siyang pitong proyekto, mga developments na paparating kaya talagang busy ang buhay niya sa ngayon. Dagdag pa ng aktres, "We're comfortable not being around with each other. We are just focusing on our own growth and journey, but we're fine." Masaya naman ang mga LizQuen fans sa pagklaro nilang dalawa sa issue ng kanilang hiwalayan, at solid pa din ang suporta sa kanila ng mga tao, at sana ay wala ngang hiwalayan na maganap sa dalawa, at matulad sa ibang real-life couples na naghiwalay din after so many years.